Lahat naman tayo kailangan ng ganun. Kailangan ko rin yun.
So please, Lally, be that person for Vincent. I- I'm sure he'll be that person for you too. Mas kailangan yung isa't isa ngayon. Mas kailangan ka niya. Kailangan kayo ng mga anak mo. Especially kay Diego. Lally, ayoko magalit sila sa akin. Ayoko pati mga bata isumpa nila ako. Lally, mga anak niyo sila. Mga anak niyo ni Vincent. At kahit kailanman, hindi ko gusto masaktan sila. Kaya I'm sorry, Lally, kung nasaktan ko kayo. Hindi ko gusto maging yung tao na naging karibal mo or naging kaagaw mo sa asawa mo. Kaya I'm very sorry, Lally, kung nasaktan ko kayo. Hindi ko yun sinasadya. I'm sorry, Lally. I'm very, very sorry. Patawarin mo sana ako. Lally, I'm sorry, ah.
I don't know if this is the first time na nag-sorry ka sa akin or if this is just the first time na narinig kita, na naramdaman ko ang sincerity na apology mo. Pero Eric, matagal na kitang pinatawad. I admit it wasn't easy. I've given in to being petty more than I would like to admit.
Kaya Eric, gusto ko ring mag-apologize sa'yo. I'm sorry sa lahat ng mga masasakit na salitang binitawan ko. Sorry din sa lahat ng nagawa ko laban sa'yo. Nagawa ko lang naman ang lahat ng yun because I was hurting too.
Ah.
That was the first time na hindi ako naasiwa sa pagpapakitang tao ni Eric. Ang unang beses na naramdaman kong hindi nga kami magkaaway. Na gaya ko ay nagmahal lang din siya.